Dapa ka? Asa bag dapa? <laughs> Hay ba? <laughs> Huy, dapa ka? Chang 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 chang. Tididi. Wait. Na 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 na. Wait. Lipstick ka? Dapa day ka? Di ay? Dapa di ay? Hay ba? Hay bag dapa be? Ala, ang ilok na kita. Ugaw. Dapa ka? Di ay? Di ari. Hala, namumo din ha. Hala, hala, kita na. Hala, namumo. Tapos rabbit. Abang dapa bi. Pakita sa Mimi sa dapa.
Wala.
Tapos rabbit.
Aba.
Likod.
Tanaw ko.
Tanaw ka? Di ka hadlok? Di ka hadlok, rabbit? Hadlok ka di? Are you scared? Shh! Asa na yung uncle siya? Hi ba? Oh, ang usya ka uncle. <laughs> Hi ba? <laughs> Hi baby. Asa ang uncle siya? Ang pikas. Ah. <laughs> Napuno na nawa pa. <laughs> Wa ba? Hi baby, wa jud kita si Mimi. Na may sa lipod nina. Hi ba? Tuorang kalsiya guys. <laughs> Uy, tara Lola. Hala, pakita sa Lola sa kalsiya. Ah. <laughs> Ang usa ka nga siya. Coba diha ay. Be, dance big wait. Na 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 na. Sige, dance. Ayaw, dul, papap dul. Papap dul or na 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 na. Sige, wait. Itong ana-ana ni mo na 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 na. Papap dul. Papap dul. Pap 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 dul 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 dul. <laughs> Papap dul. <laughs> Kato lang, wait. Na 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 na. Na ako'y tabanog LG. Da sa kwarto ni Mami. Asa bag naong bi anak bi? Asa ba? Wow, lo. Huh? Hay ba? Hala, nara ba to'y mumu? Hala, namumu. Hala. Hala, namumu. Ah. Hala ka?
Ungo na me.
Hay ba? Hala, kana. Hala, mumo na. Nagpairo-iro lang na. Ay, Diyos. Hamad. Worry like I want you, baby. Apatsi, apatsi, apatsi. Dance ag apatsi, bi. Daraw am na po do.
Boy.
Naa, mag-play ka, ara. Bite lang, bite. One bite lang, dali. Dili duol ni Mimi. Kay sakit ang kamot ni Mimi. Dak pod ah. Ah, patsi, apatsi.
Ayok ni.
Dali ang kayo matagak dali. Ah, matagak. Di ka?
Ha?
Lipstick ka? Hay ba? Manbi? Mag-lipstick ka? Di day ko. Hay ba? Hay ba? Uy, pakita sa mami ba? Haman. Nang lipstick na de ka LG? Alam mo mo ba no? Saan sama? Ah, patsi ang patsi. Dance na ka patsi dali. Ha? Why?
Mami.
Asa bagnaong bi sa dapa be? Asa ba? G. Haman. Hala. Hala na anino sa bata. Naa. Naa anino.
Ay, sakit sa atin.